Bakit lumaganap pa rin ang kasamaan kahit noong unang siglo pa nagsimula ang Kristyanismo? Ano nga ba ang naging resulta ng hindi pagkakilala sa lahat ng mga katotohanan ng mga ginanap na ng Panginoon? Dahil sa pangangaral ng mga nagpanggap na Kristiyano noon, ay lumawig pa ang kasamaan, sapagkat nilalaman ng pangangaral nila ang walang katapusang pagtutubos ng Panginoong Hesus sa kanilang mga kasalanan. Kaya't lumakas ang loob nila at inakalang sila ay ligtas na. Nagpatuloy sila sa paggawa ng kasamaan sa kapwa. Ginamit nila ang simbolo ng krus ni Jesus sa pagsakop sa mga bansa. Pumapatay at umaagaw ng karapatan ng mga maliliit na bayan, habang ipinagkakalat nila ang huwad na Kristyanismong daladala nila. Ang mga aral ni Jesus na hindi nila ipinamuhay noon, kaya't hindi nila naipakilala ang kahalagahan ng tunay na pag-ibig sa kapwa at sa Diyos. Naging malaking kahipokrituhan ang kanilang pag-iibanghelyo. Dahil dito ay marami ang tumalikod at naghanap ng kanilang sariling Diyos, o di kaya ay nanatiling hindi naniniwala sa Diyos. Katunayang gawain pa rin ito hanggang sa ngayon ng maraming sekta ng Kristyanismo. Naiwala kasi nila ang tunay na takot sa Diyos na pinalitan ng pagmamalaki sa sarili habang mga nagsasabing tumanggap sila sa Panginoon. Hindi sila nakitaan ng pag-ibig sa kapwa sapagkat ipinagtaas nila ang kanilang sarili. Naiwala na kasi ng tao ang tunay na takot sa Diyos, kaya't lumikha sila ng iba't ibang paraan ng kaligtasan na hindi kailanman sinabi ni Jesus o ipinangaral ng mga apostol. Sapagkat mas naniwala sila sa mga bagong mangangaral na hindi man lang nasilayan ng Kristong Panginoon. Mga taong naglagay sa kanilang sarili bilang mga bagong tagapamagitan raw ng Diyos. Kung noong una pa sana ay natutunan ng tao ang pagkatakot sa Diyos, ay di sana lumaganap na lalo ang kasamaan sa mundo. Kung silang mga Kristiyano noon ay nakasumpong sana sa mga katotohanang ginanap na ng Panginoong Hesus, na siya ring naisulat ng mga apostol, ay hindi na sana sila nangaral pa noon ng pagbabalik pa ni Jesus sa katawan. Kung ang sanang ipinangaral nila noon ay ang pagtatagumpay ng lahat ni Jesus, ang kanyang paglalatag ng bagong kasunduan, ang New Covenant, na siyang paggawa ng kabutihang hinihingi ng Diyos upang ikaligtas ng tao.
At ang katotohanan ng kanyang pagbabalik hindi nga sa katawan, kundi para sa katotohanan ng kanyang paghuhukom na nangyari nga sa Jerusalem noong AD 70. Marami sanang naniwala noon sa kanya at nagkaroon ng takot na siya nga ang tunay na Diyos na nagdadala ng kaparusahan sa mga hindi sumusunod sa kanya. Hindi nananga ng mga tao sa mga ipinagbili ng mga apostol na sa kanila na dapat nagtapos ang pagmumula ng lahat ng aral ng Panginoon, sapagkat sila na nga ang kahuli-hulihan sa lahat. Ngunit dahil sa mga Kristiyano rin na nagsabi at nangaral noon at nagsipagtayo ng sarili nilang paniniwala at simbahan na nangangaral na si Jesus ay magbabalik pa lang, marami ang tumalikod kay Jesus at hindi na sumampalataya, sapagkat alam nila at nabasa rin ang mga pangako sa sulat ng mga apostol na si Jesus ay magbabalik nga sa panahong iyon. Hindi tumugma ang mga katotohanang iyon sa kanilang mga narinig na aral, sapagkat salungat sa mga sinasabi ng mga nagpakilala ring mga Kristiyano. Dahil sa mga maling pang-unawa ng mga nagsasabing sila ay Kristiyano rin, na hindi nakasumpong ng katotohanan sa paraan ng pagbabalik ng Panginoon. Dahil nga rito ay naiwala ng mga tao ang takot sa Diyos, kaya't marami rin ang nagsimulang maghanap at lumikha ng kani-kanilang Diyos. Simula sa pagpasok pa lang ng 2nd century ay dumami na ang iba't ibang paniniwala. Dumami na ang mga pag-aaway-away, sanhi ng kawalang takot sa Diyos, sapagkat naiwala na nga ng marami ang pag-ibig sa kapwa at kahit sa kaaway, na siyang dapat na pag-asa ng bawat isa upang ikaligtas. Hindi na nila sinunod ang kautusan ng Diyos na isinulat sa puso ng bawat tao. Lumakad ang mga tao ng sarili nilang lakad papalayo ng papalayo sa katotohanan. Hindi nila tinanggap ang mga apostol bilang kahuli-hulihang lingkod ng Diyos na sumulat ng lahat ng bilin ng Panginoon. Binaliwala nila ang mga ipinasulat ng banal na Espiritu ng Diyos, kaya't nagdagdag sila at nagbawas sa mga katotohanan ng salita.